Hello guys! Thank you sa mga manunood. Ito yung aming pinamalengke kanina. Ito. Tapos ito, isang kahong Lucky Me. Ito, isang kahon. Tapos ito, itong isang kahon na to, ito ay kape. Ay, ano pala ito? Nag-order pala ako ng gatas. Ang isang kahon Birch Tree. Birch Tree. Ang isang kahon na Birch Tree. Tapos ito, sari-sari, may mga kape, may mga shampoo, biscuit. Tapos ito yung sabon. Kunti lang nabili kong sabon kasi meron pa naman. Tapos ito, mga sari-saring chichirya. Sari-saring chichirya. Ayan. Iba-ibang chichirya, hinalo ko na lang. Tapos, itong binili kong itlog. Ilang tray itlog yan? Walo, walong itlog. Yun kanina ang pinamili ko. Tapos, ang kasama niya ito. Ito ang kasama niya, isang balot din. Isang balot. Madami-dami pa kaming stock. Madami-dami pang mga stock. Kaya, ipon-ipon din pag may pambili. Tsaka yun, madami-dami pa. Kabila-kabilaan pang ano, kahon. Madami-dami pa. Meron pa dyan sa mga ilalim. Kaya medyo marami-rami pang stock. Mga chichirya. Unti na lang yung ano, marami-raming ano pa, marami-rami pang bibilhin. Tsaka ito, bumili kami mga hanger. Mga hanger. Binili. Medyo tag-ulan na kaya kailangan bumiling hanger. Thank you guys. Shout out sa mga nanonood. Thank you, thank you.
Salamat sa inyo.